Ano kasi po ako, lapitin po talaga ako ng babaero.
Oo, grabe 'no?
Opo.
Papaano hindi, yun nga gusto ko malaman.
<laughs> Ayan.
Paano mo made-detect kung babaero yung isang tao? I mean, kailangan ba mahuli mo siya, makasama mo muna siya, or tinititigan mo pa lang siya, alam mong babaero siya o dati siyang babaero?
Sa actions din kasi.
Parang may vibe ba?
Kasi sa last relationship ko talaga, dun talaga yung pinaka sobrang ano.
Oh, without mentioning names, baka ma-carried away ka.
Ah, wala naman, wala, wala.
Okey, okey. <laughs> Oh, yan.
Never, ayun ang di ko gagawin, yung siraan talaga.
Oo. Past relationship, anong nangyari dun? Ah, papaano mo nasabi na babaero? Ayan.
Ano po, yung parang hindi accurate yung sinasabi sa ano.
Like?
Kumbaga, example, may nakita akong messages na, "Uy, nandito ka kagabi," ganyan. Parang, um, may nakita akong message na hindi naman siya, opo, yun.
Puro lalaki lang daw sila, yun pala may babae.
Parang na at the same time, nahuli ko din na ano, may mga babae pala din siya nakasama kapag kasama niya yung mga tropa niya, gano'n.
Oo, so pinapaalam sa'yo, pakinggan niyo 'to prod, ah, parang la- lalaki lang sila lahat.
Opo.
Tapos biglang may babae pala. Oh, anong ginawa mo nun?
Yes po.
<laughs>
Hindi, ano din po kasi mabait si ano, si Lord sa'kin.
Oo.
Kumbaga kahit hindi ko siya inaalam, big bigla niya ako binibigyan ng signs na kumbaga malakas din yung intuition ko na nalalaman ko rin kahit hindi sinasabi sa akin.